Fresh na fresh!
O, di ba naghahanap kayo ng bagong-bago? Ito, fresh na fresh from Iloilo!
Leni Robredo.
Maayong hapon sa tanan. Hanggang dyan lang alam ko. Um, bawat punta ko dito, I always promise myself that next time I come, ang speech ko na will be in Ilonggo. Um, kabalo, kaintindi, pero hindi nakakapagsalita. Kasi hindi ko kaya yung accent nyo. Ang accent nyo, kabaliktaran ng accent namin. Kayo galit na, pero malambing pa. Kami naman naglalambing, pero parang galit. Um, Siyempre, Mayor Jerry, uh, Vice Mayor Ganson, um, the City Council, uh, the representatives of the National Resilience Council, siyempre headed by Admiral Pama and um, Edie Sly, and the rest of the team, our department heads, Ma'am Raisa, um, sa inyo pong lahat, maayong hapon ulit. Um, it is so good to be back in Iloilo. Um, I haven't had the chance to thank you yet for the overwhelming support that you gave me um, in twenty twenty-two. Ano yun ah? Despite the odds, ang laki ng pinanalo ko sa Iloilo. Kaya maraming maraming salamat. Um, all my visits here have always been um, happy occasions. But not many of you know that I have been coming and going to Iloilo since, I think, in the early two thousands, still with my husband. Uh, naalala mo, Mayor Jerry, uh, magkaibigan kasi yung asawa ko sa si Mayor Jerry. Ang, ang City Hall noon, dun pa sa market. Uh, dun pa namin siya binibisita noon. Um, so because of that, I saw how Iloilo transformed. Um, the next time, yung, yung apart from coming and going with, with my husband to visit Mayor Jerry, nandito ako in two thousand six, um, twice for one week e- each. Kasi nag, nag-ano ako, nag-chaperone ako sa bunso kong anak dahil nag-math contest. Um, dalawang beses yon in one year. Um, it was, I think, um, I, I think it, it was during those two visits that opened my eyes na yung bias ko sa Iloilo started. Um, dahil nandito ako mag-isa, we were only allowed to visit my daughter one hour a day. So mag-isa ako nag-explore ng Iloilo. So doon ko nakita kung gaano kabait yung mga tricycle drivers, uh, kung gaano kabait lahat, kung gaano kasarap yung pagkain. Um, so yung love affair ko with Iloilo started with that. And um, when I became congresswoman already after my husband died, Senator Frank told me to visit. Kasi yung asawa ni Senator Frank naman ang kababayan ko, si Tita Mila.
So, um, hindi ko alam kung alam nyo na yung pinaka-festival kasi sa amin, yung Our Lady of Peñafrancia. Um, every September yon, millions of people come to visit. And one of the most um, sought after activities during that particular week is a fluvial procession. Um, milyon na tao yung pumupunta sa fluvial procession. So one, one time, um, sumama, sinamahan ko si Senator Frank saka si Tita Mila sa Peñafrancia Festival. Nakita niya kung gaano kadumi yung river namin. And sabi niya, you should visit Iloilo. Kasi sabi niya, actually, yung river sa Iloilo dati, mas madumi pa dito. Um, pero dahil nilakasan namin yung loob namin to start the Esplanade program. Kasi ilang, thirteen, thirteen ano ba yun? Phases? Already? Hindi ko alam kung ilan na. twelve. Pero the first time I went, isa pa lang. Isa pa lang yung natatapos. Um, sabi niya, nung inumpisahan na, painful lang naman yung umpisa eh. Painful yung umpisa, pero once makapag, makapag, ano yan, makadisplay na kayo ng proof of concept, yung, yung tao nagkakaroon na ng ownership sa paglilinis ng, ng river. And ang, ang naalala ko, kasama ko na yung city council at that time eh. In-invite ko na sila. Pero I was still in Congress. Ayan, kasama ko si Mayor Jerry sa Congress. Wala kaming masyadong influence on how the city will be run. 'Di ba, Mayor? Parang pwede lang kaming tumulong, pero syempre yung magdidesisyon yung mayor. Um, so, naka, naka, naumpisahan na naman namin, but not in the way that I- Iloilo City did it. So, bumalik ako ngayon uh, with, with my team. Um, most of them are incumbent councilors also. Some are uh, have been with the city for so long but are now running for the city council to show them what is possible. Um, hindi lang yung Esplanade yung titingnan namin, titingnan din namin yung mga eye care centers. Uh, titingnan namin, Mayor, yung underground cabling nyo, which is a dream for us. Dahil m- nagpuprosesyon kami sa Naga eh. Yun din yung core festival namin. Tingin namin maganda sana kung underground cabling. Ngayon ko lang nalaman yung floods. So dapat pala sinama namin yun sa pag-aaralan. Kasi we just had the worst flood um, in our lifetime, October twenty-two of last October twenty-two of last year. So maraming pag-aaralan, pero ako, I am a living witness kung gaano nagpalit ang kulay ng river nyo. Di ba hindi ganyan yung kulay dati? Ngayon, bluish na siya eh. Dati kakulay niya yung river namin.
Pero nung, nung parating, parating pag nadidishearten ako, parating sinasabi ni Senator Frank, buti nga kayo, wala kayong mga, mga barge. Buti nga kayo, wala kayong mga, mga barko. Kami meron. So maraming langis sa amin. Kayo wala. So if you were able to do it in Iloilo, you can also do it um, sa, sa Naga. Pero anyway, gusto ko din iksian na kasi hindi naman mahalaga yung sasabihin ko. Pero yung, yung sa akin lang, siguro if there was one lesson we learned, kasi sabi ni Mayor Jerry, nung bago siyang mayor dito, um, he also went to Naga to visit our programs. Um, we are also very proud of our city and what we have done in the last, last um, few decades or so. Pero if there was one lesson we learned, talagang yung fight to keep the city um, clean, efficient, um, good, it's, it's a continuing fight eh. 'Diba? Hindi siya natatapos dahil naayos mo. Pero yung pag-aayos araw-araw. And I think all the department heads here can attest to that. Ang laban araw-araw. Na siguro pag tamarin kang lumaban ng ilang araw, babalik ka sa dati. So, so yung sa amin, ganun din. Um, many of the members of our team have been in office for quite some time already. Alam din nila yon. Kami naman yung, kung sinasabi ni Mayor na yung passion to, to make a difference every single day, ganun din sa amin. Um, pero mahalaga sa amin itong learning visit na to. Kasi parang very visual yung representation of what is possible. So pag nakita namin to, um, makaka-imagine din kami what we can do in Naga. Siguro hindi naman parehong-pareho kasi iba naman yung sitwasyon sa Naga. Pero ma-inspire man lang kami. Um, kaya maraming salamat for giving us, us this, this chance. Maraming salamat also for the very warm welcome. Wala pang well, wala pa akong bisita sa Iloilo na hindi warm yung welcome nyo. <laughs> I have been here, I, I have been coming and going for so long, laging, laging in-embrace nyo ko. Parang naalala ko kayo yung nag, ta- tama, tama ba? Kayo yung nag, nag-M C ng rally natin. Kaya sabi, sabi ko na, ikaw yon. So maraming salamat. <laughs> Ang sasaya ng mga rally natin. Alam nyo, yung entrance ko dito sa Iloilo, naging, naging pamantayan siya ng lahat na entrances sa mga rallies. Naalala nyo ba yung entrance ko dito?
Naka-rockstar, naka-rockstar entrance.
Beyonce. Beyonce inspired. So, so yun. Maraming salamat, Mayor, Vice. Maraming salamat po to, to everyone in the City Council, uh, to all the department heads. Thank you for um, welcoming our team.
Nagkaroon ng Naga City Learning. Di ba, videographer?
Yes, benchmarking.
Yes, benchmarking sa Iloilo. And alam naman natin na sila V P Leni talaga matalik sa magkaibigan, videographer.
Mm.
Di ba, ng mayor ng Iloilo.
Mm.
Lalo na nung buhay pa si Sec Jess, di ba? Na mayor ng Iloilo at ang lahat ng mga nasa Iloilo.
Yes.
O, di ba? At ito nga, nagkaroon nga po ng benchmarking ang Naga City, care of V P Leni at ang kanyang team sa Iloilo City.
Mm.
Benchmarking nga po sila doon sa mga pangmalakasan na naipatayo, na paunlad ng Iloilo City.
Oh, yung mga best practices.
Yes, the best practices. Sabi nga ni V P Leni, hindi man nila ito makopya ng same na same kasi magkaiba naman ang structure syempre ng Naga.
Ah.
Magkaiba naman ang sitwasyon sa Naga City kumpara sa Iloilo. Pero at least, di ba, parallel dun sa best practices ng Iloilo.
Mm.
Especially yung sa mga river nga daw, videographer, di ba, sa drainage system.
Oo.
Kaya talagang iba talaga si V P Leni. Mm.
Mm.
Talagang nagbe-benchmark siya para umunlad din yung kanyang lugar.
Yes, naghahanap ng solusyon.
Yes! At di ba nga, internationally, ganun din naman ang ginagawa before ni V P Leni na talaga nagbe-benchmark din siya sa lahat ng mga bansang pinupuntahan niya. Kaya di ba sabi niya, o ito, baka pwede natin itong gawin sa Pilipinas. O ito, baka pwede natin itong i-implement sa Naga.
Mm. Oo, ganun dapat.
O. Yes!
Hindi dapat nagtatanim ka lang ng puno.
At saka, hindi ka lang basta-basta pumupunta sa ibang bansa para manood ng karera!
Hmm? Brum, brum, brum.
Mm! O, di ba mga batang helmet? Kaya clap, clap, clap tayo kay V P Leni at sa kanyang team na ang bagong Team Naga.
Yes.
Ayan na, fresh na fresh yan. Ngayon yan, mga kabatang helmet. Ngayon po yan. Oh, fresh from Iloilo City.
Mm.
So, talaga super nakakatawa lang talaga, no? Ibang klase talaga si V P Leni.
Mm.
Humahanap siya ng solusyon para sa problema ng Pilipinas.
Hindi mo ikakahiya.
Yes! Hindi talaga ikakahiya! Kaya alam mo, videographer, nanggagalaiti talaga ako, ha?
Bakit na naman?
Sa sign na sa sexy babe. Nabalita ko kasi, tinur daw sa Comelec. O ngayon naman, siya na ang face of Comelec. O, di ba? Parang tularan daw kasi daw inamin nga na hindi masyadong maalam about the Comelec. O, di eh, teka lang, eh ano ba yung mga pinagpo-post dati?
Hmm?
Ay, nako, kaya alam nyo, ang magandang tularan, si V P Leni. Yan yung mga tao or mga individual na dapat, alam nyo yon, binabalita nyo.
Oo.
Oh.
Oo, tsaka kumuha ka ng model. Nagka-model-model.
Kumuha ka ng modelo na talagang nagraradiate dyan yung transparency, accountability, and good governance. Hindi yung,
Sinungaling. Hindi yung nagpapalusot. Dinaan lang sa, ay, ang ganda mo.
ay parang kilala ko yun ah.
Kilala mo?
Oo, pero,
Ganda. Puro ganda.
gandara, gandara. Pero ayan nga mga batang helmet, Ang init ng panahon, ang init din ng ulo ko. Pero syempre, kung gusto mo ang video, huwag kalimutan mag-subscribe at i-click ang notification bell para lagi updated sa lahat ng mga upload po namin ni Videographer. Basta congratulations po sa team, ang bagong Team Naga at syempre kay V P Leni.
Yes naman.
Talagang alam mo, bibihira lang yung mga ganyang public servant na talagang nag-i-immerse, talagang nagbibigay, naglalaan ng effort, ng oras, ng panahon para mag-benchmark sa mga best practices ng ibang lugar.
Mm.
Di ba?
Naghahanap talaga ng solusyon, 'di ba?
Yes, hindi yung nakaupo lang doon, namimiga, naka, mm, na, mm, nakasakay sa speedboat at, uh, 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 di ba?
Mm, namigay ng ba mm. Mm, mm.
O, basta mga batang helmet, stay happy, stay healthy, and stay safe. Tayo as always, sabi nga sa buhay ng helmet, din ang keeps getting better every day. God bless everyone. Bye!